Malakanyang abay kinalampag ng Senadora na suportahan ang isinusulong ng Senado na Anti-POGO Bill. Alamin natin ang buong detalye at tinutukan yan ni Bombo JC Galvez.
Nanawagan si Senadora Risa Hontiveros sa Malakanyang na suportahan ang isinusulong ng Senado na Anti-POGO Bill. Ito'y upang hindi lamang anya nakadepende sa utos ng Executive Branch ang polisiya ng pagbabawal ng Philippine Offshore Gaming Operators sa POGO sa bansa. Anya, dapat magpasa ng isang malinaw, kumpleto at comprehensive anti-POGO bill upang matiyak na hindi na muling sumulpot ang POGO sa ating bansa. Tiwala naman ng Senadora na maipapasa ang anti-POGO bill sa Senado para mabigyang pangil ang POGO ban na inanunsyo ng Pangulo. Tiniyak din nitong babantayan nila ang mga kasong isinampa ng gobyerno laban kay Guo Hua Ping at sa kanyang mga kasabwat.
We are more than willing to share with the courts the wealth of evidence gathered from our Senate investigation. Sa dami ng ebidensyang nakalap natin, I trust that Guo Huaping and her co-conspirators will face justice. The committee also retains its jurisdiction to seek access to She Zhijiang. His information, if proven true, is crucial for our national security. Ang NICA ang magbabahagi pa in an executive session ng kanilang mga findings tungkol sa pagpasok ng Chinese intelligence agents sa bansa.
Bubuuin naman na ng Committee on Women and Children ang committee report kaugnay sa katatapos lamang ng investigasyon sa POGO. Anya, may isasaad sa committee report ang mga legislative amendments at panukala na nais nilang isulong. Magugunitang umabot sa 16 na pagdinig ukol sa POGO ang naikasa ng komite ni Hontiveros na sinimulan noon pang November 29, 2022. Napatunayan anya na talagang kulang-kulang ang katibayan at kasapatan ng batas sa bansa upang hadlangan ang abuso ng POGO. Giit nito, natukoy ng POGO syndicates ang kahinaan ng ating mga batas at sinamantala nila ito para mang-abuso habang ang mga Pilipino ay napipinsala. Gayunpaman, binuo ng Task Force POGO Closure kasamang iba't ibang law enforcement agencies at ito anyang kanilang tututukan ngayon. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo. Bombo!